Ang Pangulo, ang sabi niya, dapat daw pasimplihin ang curriculum ng ating mga bata, yung ating mga mag-aaral. Ano po ang pananaw at posisyon ng PTA dito?
Sa amin pong hanay, no? Sa amin pong hanay, no? Hello?
Yes, sir. Go ahead, please.
Sa amin pong hanay, no, sa mga magulang, ang ano po namin dito, siguro po dapat na pong tanggalin, ano? At ang ano po dito, ilang beses na po pinag-aralan niya sa Congress at sa Senate at nakita po natin na talaga pong hindi epektibo at applicable dito sa ating bansa. At meron po tayong mga suggestion tulad po ng suggestion ni proposed bill ni GMA, no? Dating Presidente GMA, na gawing K10 plus 2. At ang iba po naman, ang si Congressman Romulo po, eh, palakasin po yung gawing NC4 instead of NC2 ang curriculum ng K-12. O yun po, no? So, sa atin naman sa mga magulang, ito po ipahirap at dagdag lang, dagdag ng oras dahil ang ano po dito, no, ang kinukuha po sa K-12, pagka-graduate mo, kukunin mo ulit doon sa college, no? Dapat po talaga may coordination ang ating CHED, TESDA at saka DepEd.
Aha. And so, kayo po'y nagnanais na maibalik na dun sa dati na hanggang fourth year high school na lang ang mga estudyante.
Ayos po, ibalik na po yung K-12. Na po yung ating ano, talaga po tanggalin na pa yung K-12 na yan. Kasi nga po, ginawa po yan ng panahon ni Noynoy Aquino na hindi naman po napag-aralan.